balik na naman sa ulo um, guys hey guys pinsa ito sa ulan guys may hood yan guys oh pinsa sa ulan. Hello guys. Ready to go na guys. Uwi na. Uwi Uwi Hello mga idol. Please like and share. Please like and share my blog. Hello idol, mga idol, help me para sa 60k views.